Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION tuwing Linggo, alas tres ng hapon sa D Z R H T V.
Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito, mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Ito po si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Sa panahon natin ngayon, medyo nauuso na naman ang hiwalayan. Pero alam nyo bang upang agad na maiwasan yan, lalo na kung nalalapit na ang iyong kasal o inyong kasal ng iyong partner, alam nyo bang may apat na senyales pala na hindi ka niya gustong pakasalan? Kung ano ang mga senyales na yan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Apat na senyales na hindi ka talaga niya gustong pakasalan, ayon sa eksperto. Are you hearing your wedding bells ringing? O kaya naman ay nasa proseso na kayo ng pag-aayos ng inyong kasal? Yun nga lang sa kabilang banda, tila ba ikaw o siya ay hindi sigurado kung dapat ba ninyong ituloy ang iyong kasal? Nako, ayon sa mga eksperto, sa pag-ibig at relasyon baka naman wala kasi talagang forever sa inyo at baka namang pinipilit nyo na lang. Paliwanag ng mga eksperto, hindi biro ang buhay may asawa, kaya hindi rin biro ang ibigay ang iyong I do. Kaya naman, bago ka pa man humarap sa altar at magpatali sa iyong soon-to-be na sana, pagnilayan mo na ang apat na mga senyales na ayon sa mga eksperto ay mga pag-alala na baka hindi talaga kayo ang forever. Simulan natin yan sa number four. Your efforts are next to nothing. Nag-set ka na ba ng special date, romantic, or unique date? Lahat ng mga kaswitan sa iyong katawan ay binuhos mo na. Pero wala pa rin sa kanyang bottom line. Your effort is totally wasted. Kapag ganyan na ang kinikilos ng mga babaeng plano mong pakasalan, nako bro, payo ko sa'yo, mag-isip kang mabuti kung siya na ba talaga. Tandaan mo bro, kapag naikasal ka sa kanya, wala nang bawian yan. Number three, lahat na lang ay kasalanan mo na. Kahit siya pa ang may kasalanan, sa'yo pa rin ang bunto ng lahat ng sisi. Wala kang karapatang tumanggi o hindi sumang-ayon. Kahit man balibaliktarin mo ang mundo, ikaw pa rin ang kanyang sisisihin. Wala kang laban at wala kang karapatang lumaban. Wala eh. Pinili mo yan eh. Number two, wala na siyang nakikitang maganda tungkol sa'yo. Nagpakagwapo ka na, nagbihis ka ng maganda, pinagsilbihan mo siya, pero ang tingin niya pa rin sa'yo ay isang basura. Ikaw na nga ang nasaktan, nanatili ka pang talo. Number one, Magkaiba kayo. You don't share the same vision. Yun, ganun kasimple. Kapag nararamdaman mo nang hindi nagtutugma ang iyong mga paniniwala tungkol sa buhay, signal na yan, bro. Hindi kayo para sa isa't isa. Tandaan, masakit sa bulsa ang magpakasal. Paano pa kaya ang babaeng papakasalan mo sana ay hindi ka pala matatanggap?
Maganda ba ang boses mo kapag kumakanta ka sa loob ng banyo o C R, ngunit paglabas ay wala na? Alam mo bang ayos lang na maging sintonado o wala sa tono? Dahil ayon pala sa pag-aaral, may benepisyo pala ito sa ating katawan. Kung ano ang paliwanag dyan ng mga eksperto, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Pagkanta ng wala sa tono, may benepisyo sa katawan ayon sa eksperto. Ikaw ba yung taong mahilig kumanta? Yun bang kahit naiirita na yung mga kasama mo, eh, wapakels ka dahil feeling mo ang ganda ng boses mo kahit wala ka sa tono? Aba, ituloy mo lang yan! Dahil alam mo ba na lumabas sa pag-aaral na may health benefits pala ang pagkanta kahit wala sa tono? Ayon sa pag-aaral ng mga eksperto, sinasabing ilan sa benepisyo ng pagkanta kahit wala sa tono ay nakakawala ng stress, nagpapaganda ng mood, nagbibigay ng lakas, pampahaba ng buhay, nakakapawi ng kalungkutan, na-exercise ang muscles sa iyong upper body, nakaka-boost ng immune system, at nakaka-improve ng iyong breathing. Maging ang karaoke singing ay maganda rin sa iyong kalusugan dahil nagbibigay ito ng entertainment at kasiyahan. Mainam din itong aerobic exercise. Ayon sa mga health expert, ang madalas sa pagka-karaoke ay isang paraan ng therapy sa mga taong nakakaranas ng psychological conditions. Nakakatulong sa breathing at rhythm. At higit sa lahat, nakaka-boost ng self-confidence. Kaya, payo ng mga eksperto, ituloy mo lang ang iyong pagkanta kahit wala ka sa tono dahil marami naman itong maitutulong sa iyong katawan.
Isa ka ba sa mga taong mahilig na mag-stretch ng iyong mga buto-buto? Lalo na yung mga buto natin sa kamay o mga daliri. Alam mo bang hindi raw pala ito konektado sa pagkakaroon ng arthritis? Kung paano nangyari yan, tutukan sa EXPERT'S OPINION na ito.
Pagpapatunog ng mga buto sa kamay, walang kinalaman sa arthritis, ayon sa pag-aaral. Ayon kay Doctor Ruderman, rheumatologist sa Northwestern Medicine, walang koneksyon ang pagpapatunog ng inyong mga buto sa kamay sa pagkakaroon ng arthritis. Ang mga tunog o tinatawag ding crepitus ay senyales na naglulubricate ang mga buto sa iyong mga kamay. Maliban sa kakaiba at hindi maipaliwanag na satisfaction sa pagpapatunog ng mga buto, bakit nga ba ito ginagawa ng mga tao? Sa pag-aaral ni Doctor Ruderman, napag-alaman nitong ang pagpapatunog sa mga buto ay nagpapalabas ng endorphins na nakakatulong upang mabawasan ang sakit. At paalala rin nito, ang nasabing gawain ay hindi naman delikado o nagpapakita ng senyales na may problema sa kalusugan.
Ayon sa mga eksperto, ginagawa ng ilan ang pag-uunat ng mga buto bilang pantanggal ng kaba at stress. Samantala, may iba na nakasanayan lang ang paggawa nito hanggang sa puntong naging unconscious reflex na ito from time to time. Gayunpaman, kung ikaw ay nakakaranas ng pananakit o pamamaga kapag pinapatunog mo ang iyong mga buto, maaaring kumonsulta na sa isang doktor upang makasigurado na walang problema sa iyong kalusugan.
O para naman sa mga mag-asawa, lalo na sa mga misis natin dyan, alam nyo bang ayon sa pag-aaral, ay mas stress daw pala si misis sa kanyang asawa o kay mister kaysa sa kanyang mga anak. Kung bakit at paano, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Misis, mas stress sa asawa kesa sa anak, ayon sa pag-aaral. Kabilang ka ba sa Wonder Moms na hindi na alam kung paano hahatiin ang katawan sa mga gawaing bahay? Nasasabayan pa ng stress sa mga anak at nadadagdagan pa ni mister? Nako, pakabait na mga mister. Dahil lumabas sa pag-aaral na mas stress ang mga misis sa mga asawa kesa sa kanilang anak. Batay sa pag-aaral, ang hindi pagtulong ng mister sa gawaing bahay ay isa sa mga pangunahing stress ng ilaw ng tahanan, lalo ang mga working mom. Bukod dito, ang hindi pag-share ni mister sa mga gastusin sa bahay at parang binata na happy-go-lucky kung umasta ay posibleng magdulot sa pakiramdam ni misis na parang mag-isa lang siya at hindi makakuha ng suporta sa asawa. Kaya naman, payo ng mga eksperto sa mga mag-asawa, panatilihin ang pagkakaroon ng open communication para masolusyonan agad ang problema at makaiwas sa stress.
Para naman sa mga empleyado dyan, lalo na yung mga madalas na antukin sa trabaho dahil sa puyat o di kaya naman ay minsan dahil sa overload na gawain. Alam nyo bang ayon sa pag-aaral, dapat rin palang bigyan ng panahon na matulog ang mga empleyado. Ang mga buong detalye at paliwanag dyan, panoorin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Mga empleyado, dapat bigyan ng panahong matulog sa trabaho ayon sa pag-aaral. Alam mo ba na lumabas sa isang pag-aaral na dapat nabibigyan ng panahong matulog ang mga empleyado sa gitna ng kanilang trabaho? Batay sa research ng National Safety Council sa U S A, halos seventy percent ng mga empleyado ay pagod sa kanilang mga trabaho. Paliwanag ni Jamie Gruman mula sa University of Guelph, ang malulusog na adults ay kakailanganin ng pito hanggang siyam na oras na tulog. Pero karamihan sa atin ay konti na lang ang oras ng tulog o kaya naman wala na talagang tulog. Sa datos noong nineteen eighty-five to two thousand twelve, tumaas sa thirty percent ang bilang ng mga taong natutulog ng mas mababa sa anim na oras sa isang gabi. At kung ikukumpara sa datos na yan, isa hanggang dalawang oras na lang ang naitutulog ng mga tao gabi-gabi ngayon. Paliwanag ni Gruman, nasa panahon tayo ng tinatawag na knowledge economy, kung saan mas tinitingnan ng mga employer ang output ng mga empleyado kaysa sa kanilang inputs. Para mapanatiling alerto ang mga empleyado, sinasabi ni Gruman na dapat payagan sila ng kanilang employers na makatulog o yun bang power nap. Payo nito, Dapat magkaroon ng nap spaces ang mga opisina para sa mga empleyado dahil karamihan sa kanila ngayon ay on call. Isa sa mga dahilan bakit wala silang tulog. Kaya naman, kung i-require raw ng mga employer ng mga overtime ang kanilang employees, dapat payagan din daw nila ang mga ito na matulog. Ayon pa kay Grumman, nakakapagod ang trabaho. Kung kaya tulog lang ang pangunahing solusyon para makabawi ng lakas ito dahil nakakapagpaganda ng performance ng empleyado ang power naps. At natutulungan silang maging alerto at makabawas sa pagod sa trabaho.
At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ng mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at nabigyan rin namin kayo maging ng mga bagong kaalaman. Muli, ito si ROVHIC MANUEL. Samahan niyo ako muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.
Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION tuwing Linggo alas tres ng hapon sa D Z R H T V.